Hello mga katropa, cooking show muna kami ngayon.
Luto time.
It's Lotto time!
Tol, ay ano lang kaya, tol?
Oh, magsimento na si <laughs> mag-file Jason Rex. <laughs> Mag-file si Jason. <laughs> Mag-file sa Galo Black.
Ayan, magpayat ano ba? Storage ka.
Mag-file og Galo Black.
Ha?
Ang vlog Jason ay mag-file.
Talo! Sorry, sorry.
Puli na pong.
Uli.
Malbas man ang isa.
Ang gaya, gina gana ko kanina. Pag ukang gupit, dapat ka malbas. <laughs> Mga katropa, ano dahil, mag-boodle fight mi karon. Ay pining sa mo ang vlog. Ay, sudah na ng pansit. Ano ito?
Asa na? Kuwan tanang kan?
Ha? Wala, wala tayo ahos. Wala na, okay na. Napalitan na ng Jason. Yay! Lupa karahay.
Ha? Last na na.
A few moments later.
Para Boy tapang.
Boy tapang. Boy tapang.
Ayan.
Ilagay natin boy tapang sa karahay.
Ayan. Susunod natin yung bawang. Pangbahay lang ito na luto ha.
Kaya pang restaurant yan.
Tapos karne. Ayan, karne.
Yan ang
Yung luto no, gahukas ra ba? Paday sa matisik dahil ginayan ni natin. Ayan. Lutong bahay lang to.
Tapos mga katropa, na-mix ko na. Taklubin muna natin to, taklubin. <laughs>
Sugbatag bangus guys. Para
Bangus kay bangus.
Kamatis.
Diyan biyasa si Master. Si J-Vlog.
Oh, masimas oh.
Guys, oh. Ganyan magsugba guys. Ito, lagyan ng asin para oh, masarap. Sarap kainin guys. Kano to buwan? Tar? Sibuyas, mumba. Kani?
Ay, tuyo naman ang sibuyas.
Hmm?
Alang kuan. Kamatis na kuan. Wala Bombay.
Nara, Bombay. Ay, nahurot na ako ng Bombay.
Sige, sayang, sayang kayo ba?
Lo, Kinila, asa kuan ko. Ay.
Taglan. Ano mo?
Wala. Sige, guys, ano yung kumiro guys? Tanawa guys, oh. Musagang na ron guys. Tanawa guys. Guys,
Ah, mga katropa.
Guys.
Pag human sa isa ka oras na akong pakuan sa baboy, pakupos. Tanga na itong tubig.
Yung, ay, isunog na ar.
Tanga na itong tubig, tubig dong. Tanga na itong tubig para ano. Aray, aray. <laughs> Laro kayo dito ba?
Mga katropa.
Tanga na itong tubig kay para mag ano na ta sa ano.
Ay, clip aro.
Ah.
Clip.
Tuyo sa day. Tuyo.
Taas pa dito.
So mga katropa, magpabukal na pud ta sa kauras.
2 hours later.
Mga katropa,
Yan na mga
tangan na to sa og tubig.
Ay, luto ni guys.
Yun. Magpabukal na pud tag isa ka oras mga katropa para
Ano?
2 hours later.
Sa side na to ning mga wala na unod, mga katropa, para ma
Kaya so kami ko, guys. Kami nga pagkaon, guys. Isda. Guys, oh, karne. Karne sa unya, guys. Pagkaon, guys. Guys,
Hello, mga katropa, sa isang oras, bukal na jud ang iyahang ano, bukal na jud siya. Then, bukal na niya, halo na nato ning ano,
Repolyo.
Repolyo. Side na to ning wala na siya kami. Then, imikos-mikos na to ni siya, mga katropa. Mikos-mikos lang na to, hantod nga makuha siya mamix sa tanan. Timplahan na lang po nato, katropa, para mix na kayo siya.
Oh my God!
Ito, mga katropa, oh. Clip.
Yun.
Clip clip. Mga katropa. Iwan na po nato, mga katropa. Iwan na po na siya para yung luto, mga katropa, pantay.
Siya, ihalo na nato ning ito ang pansit. Excuse ko. Excuse ko to eh. Halo na nato. Yun, no? Halo. Halo na to, ha. Nya, muka na ni siya taog-taog to. Yan. Halo na po nato na siya. Dili na nato takluban para silang kayo iyang ano. Abot na po tayo sa kauras. Mga katropa, luto na yung pansit. Lagyan na lang natin ng mga ano, pang design design.
Nice.
Okay. Andyan.
Talaga yan.
Na. Hey, kaon na.